At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
So ulit mga dudes, baka uh,
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
full tank na rin Ah, ito na pala.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
So what's up sa inyo mga dudes? Good morning. So welcome back again to our channel, no? So in this video mga dudes, uh, babiyahe tayo ulit. And then, yun nga, balik dating gawi. Medyo matagal-tagal na tayong walang upload sa YouTube. <laughs> So nagdaang araw na to, eh medyo nag-focus ako sa ano, eh, pagbabiyahe. Pero yun nga, eh naging matumal dahil itong nagdaang ano, uh, long weekend, uh, long ano, uh, long bakasyon. <laughs> Yun nga, walang masyadong booking. So ngayon mga dudes, in this video, biyahe tayo ng eight oras. Alright! So yun mga dudes, meron na tayong first booking. And then pipick upin lang natin siya ng ano, na uh, Villa Muson. Uh, dito lang din sa Bulacan mga dudes. So, balikan ko na lang kayo mga dudes pagka na-pick up ko na tong customer, ha? Alright. Yan, ma'am. Okay. Patry na mo tayo ma'am, no? Ayan po. Okay. Try na mo po, no? Start na natin.
Likely Trinoma may be closed by the time you arrive.
Kadalasan, ah, okay, sige.
East.
Check na lang natin yung pinakamalapit po.
one hundred fifty meters, turn right onto Manalo.
Saan banda, ma'am? Dito na lang po. Okay na ako to, ma'am. Thank you po, ma'am. Salamat po. Oh, grabe. Grabe yung biyahe namin mga dudes. Simula M R T papunta dito sa Pasig. Tayo na, grabe yung traffic. Ayan, umuulan na. So, hindi ko kayo nabalikan kanina mga dudes yung hinatid natin dun sa uh, Trinoma. Kasi ano eh, mabilisan lang dahil pag drop off ko nagkaroon na kagad ako ng ano, ng pasahero. Kaya hindi na ako nakapag-video agad-agad. So ngayon, uh, yun, nakadalawa na tayo ng mga dudes. Time check tayo is nine oh eight na. So sa loob ng dalawang oras, eh, nakadalawa pa lang tayo. Balikan ko na lang kayo, update ko na lang kayo, ha? Alright. two hundred eighty. Okay ma'am, maraming salamat ma'am, ha. Ingat din po ulit. Uy, eh, dami na ito ma'am, ah. <laughs> Thank you po ah. <laughs> So ayun, na-drop off na natin si ma'am. So di ko na rin na-video kanina yung mga dudes kasi ano eh, ah, nag-uulan. So na-pick up ko yun ng Ortigas. So binigay ni ma'am is two hundred fifty. Oh, ayos. So dapat ang bills lang is two hundred eighty. So drop off natin yan dito sa Malabon. Alright. So let's go. So na tayo ulit ng panibagong booking, no, mga dudes. So time check tayo is nine fifty-two na ng umaga mga dudes. So, almost magti three hours na tayo bumabiyahe na mga dudes. Tanggalin ko lang yung plastic ng <laughs> cellphone. Kasi plastic ko yung cellphone natin, no, mga dudes. So nakaano na tayo, no? Ah, tatlo. Ah, tatlong booking na tayo mga dudes. Yan. So, ang ano natin yan ha, eight oras tayo babiyahe. Para malaman natin kung magkano kinikita ng full time or eight hours ang biyahe dito kay Joyride mga dudes. Alright. Ah, tanggalin ko lang muna to. Umulan kasi kanina mga dudes. So yun, balikan ko na lang kayo mga dudes pagka nakakuha na tayo ng panibagong booking natin. Ha? Alrighty! So yun mga dudes, may pang apat na tayo na booking. So gurami lang to, pero okay lang, kunin na natin. Sayang. Nag-tip din ng twenty pesos. Time check, ten oh four. So yun, ah, uh, Ah, uh, yun. <laughs> So, tinawagan natin si customer. So, nagsabi siya na antay na lang daw at least five minutes daw. So, okay lang. At least nagsabi naman si customer na. Kaysa nagantay tayo sa wala, wala tayong idea. So, wait na lang natin si customer dito. Ha? five minutes lang naman daw eh. Okay lang yan. Alright. So, di naman tayo palatanggi sa mga ganyan basta maayos naman makipag-usap yung customer. So, di na natin tatanggihan yan. Ha? So, okay. So, balikan ko na lang kayo pag na-pick up na natin si customer. Alright! Okay. Okay naman. Ah, sige ma'am. <laughs> Bait ko, no? Bibilin daw lang yung si customer. Napakabait mo, Vic. Ah, dito tayo ngayon sa Monumento, mga dudes. Okay na kayo dito, ma'am? Doon pa tayo, ma'am. Ah, ah, ito na pala. Ah, okay na to, ma'am. Ah, sige po, ma'am. Salamat po, ah. Maraming thank you po. Ingat din po, ma'am. Ingat. Salamat, ma'am. Binigay sa atin ni customer sandaan. Dapat ang bilis lang niyan talaga. fifty pesos. Tapos nag-tip ng twenty pesos. Ginawa ng sandaan. Alright. So, ano na natin to complete. So, sulit naman yung pag-aantay natin kay ma'am. <laughs> Okay, hanap tayo uli ng pangilan na. Pang limang booking natin mga dudes, hanapin na natin. Okay, so andito lang din tayo sa Monumento. Yung travel time natin nun mga dudes, three minutes lang eh. Sa eight hundred meters lang ang layo ng pick up ko dun sa customer sa pang, ano, pang-apat natin customer. So, bala ko magpunta ng ano eh, ng Valenzuela, baka doon tayo makakuha ng panibagong booking. Balikan ko na lang kayo pagka nakakuha na tayo ng booking. Right! Let's go, ma'am. Hawakan ko muna yan, ma'am. Sige, sakay kayo, ma'am. Sige. <laughs> Okay. Oo, oh, mukhang ano, ma'am, lalakwatsa kayo eh. <laughs> So, kunin natin ito, ma'am, ha. Ah, okay na to. Oh, sakay na. Sige na. Sige na.
Okay. Ay mga dudes, uh, drop off lang natin yung panglima nating customer. Time check tayo mga dudes is ten thirty-seven na ng umaga. Ah, Paps! Marami na!
Diba? Ito na yung pasahero ko kanina.
Oh!
May dumating na, joyride daw.
Eh.
Kinuha.
Ay, yun lang.
Tapos yung pasahero niya, naiwan doon. Ang tagal na kami nag-aantay, tinatawagan ko yung customer ko.
Ah, parang nangyari, ginon na lang niya. Kinausap na lang niya yung customer.
Oh, two seventy pa naman.
Eh di, haba lang labas nun.
Kaya,
Ilang beses na. Pagka tinawa, ano, ang tagal mong, ano, ang tagal niyang sagutin. Tapos makagulat ka na lang. Eh kuya, nakasakay na ako kala ko eh. Sino ba to sinakay ko? Sino, sabi mo. Nasaan na ba kayo, ma'am? Ano na, kalahati na eh. Diretso nyo na yan, ma'am. Sabi ko ganun. Eh, say, balik ka pa niyan.
kaya,
Pagsabihan nyo na lang po yung sakay nyo. Hinahabol kayo niyan. Kung magkano yung bills nyo, ma'am, yung binigay ko sa inyo, ma'am, huwag kayo magpadagdag.
nakakaano eh, nakakaasar eh. Ang, ang masakit pa doon, layo ng pinanggalingan ko.
Tapos, dat binanta mo. Ako, sinasabihan ko, ma'am, yung sinakyan nyo po, ma'am, wala ho kayo insurance dyan, ma'am, ha? Kaya kung ano po mangyari sa inyo, ma'am, wag ho kayong ano, wag nyo po sisihin si Joyride, ha. Ganun, ganun mo para natatakot, pre. Mas maganda yung ganun.
Asar na asar ako eh.
Kasi may mga iba talaga tayong kasamahan sa Joyride.
Oo, meron mga nangahaba.
Talagang ginagawa nila yan. Gawa.
Tagal ko doon, no?
Eh, masakit din yun, matagal ka na ano. Siguro di niya sinasagot kasi kampante siya na yun yung rider niya.
Kasalanan naman ng driver yun kasi lalaki yung pasahero mo eh.
Tapos babae yung sasakay mo. Ibig sabihin may ano talaga, may balak. Eh, mga nakaka-bad trip kaya yung ganun.
Nakakaasar nga.
Okay lang sana yung una kagad eh. Pina-cancel na lang kagad.
Oo.
Pero yung ano, mag-aantay ka pa ng ilang minuto.
Tsaka ang dami mong ta ang dami mong tawag, hindi sumasagot.
So yun mga dudes, meron na tayong ano, panibagong booking mga dudes. Uh, malapit lang dito. Uh, pick upin lang natin dito sa Monumento and then drop off natin siya sa Project four Quezon City. Alright? Balikan ko na lang kayo pag na-pick up ko na si customer.
Dito na lang po ba kayo, ma'am? Okay na po, ma'am. Salamat po, ma'am. Thank you po.
Umiyak ka pa, ha?
So ayun mga dudes, uh, na-drop off na natin si customer. So complete na natin to. Uh, nandito na tayo sa Project Form, no mga dudes. Malapit sa Araneta Coliseum. So yun nga, pick up natin yun sa Monumento sa Caloocan, South Caloocan. Dito natin drop off. So yun, hanap tayo ulit ng panibagong booking. So update tayo. Uh, naka-anim na tayo ng booking, no mga dudes. And then time check is eleven twenty-eight. So seven, eight, nine, ten, eleven. Almost four and a half na tayo bumabiyahe, no mga dudes. So yun, in-update ko lang kayo para at least alam niyo po yung mga nangyayari sa atin sa loob ng eight oras na biyahe kay Joyride. So right, so balikan ko na lang kayo ulit, ha? Right. So ayun mga dudes, meron na tayo panibagong booking, no? So in-accept ko na siya, check, uh, chat ko lang. Nandito na tayo sa pick up location mga dudes. So antayin na natin si customer, ha? Right. Work up, ma'am. So yun, naka-drop na tayo mga dudes. Uh, dito na tayo sa Marikina. Kaya mga dudes, balikan ko na lang kayo pag once na nakakuha na tayo ng panibagong booking mga dudes, ha? So time check tayo muna is twelve oh two na ng mga dudes. Alas dose na. So bumabiyahe na tayo ng seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. five hours na tayo bumabiyahe mga dudes. So may three hours pa tayo para matapos natin yung eight hours na biyahe. No? Alright. Balikan ko na lang kayo. Kaya pumapasok din sa top up. So ayan mga dudes, meron na tayong pangwalong booking mga dudes. So naka-promo siya. Then dito lang natin pipick upin.
Hatid natin siya ng Ali Mall. Let's go. Okay po. Ali Mall. Ah, na-drop off na natin mga dudes yung ano, pangulo nating customer, no, dito sa Ali Mall. Hindi ko lang na-videoan mga dudes kasi nagmamadali si customer. Medyo may attitude. Alam nyo na. So ayun mga dudes, uh, time check tayo is twelve forty-two P M Yan, nakawalo na tayong booking mga dudes. So basta three, update ko kayo mga dudes pagka three. So naka magkano na tayo sa loob ng eight oras. Alright. So yun, balikan ko na lang kayo ulit mga dudes pagka uh, nakakuha na tayo ng booking. So kanina nakakain na rin naman na ako eh. Kaya kayang-kaya dire-diretso pa to. So ayun, balikan ko na lang kayo. Yee! So update tayo mga dudes, uh, one oh two na ng uh, tanghaling tapat. So as of now wala pa rin tayong ano, nakakuhang ano, na booking. So maaga pa naman, two hours pa. Walang booking tayo, walo. Update ko na lang kayo ulit mga dudes ha. Right? So ayun mga dudes, uh, update tayo. Ang dami ko ng mga ano yun, no, mga customer na hindi ko na videoan pagka drop off. Pero ito yung huli kong customer, yung hinat, uh, galing kami ng City Hall ng Quezon City. Uh, hinatid ko siya ng ano, ng uh, Santa Mesa. Uh, paghatid ko sa Santa Mesa, uh, nag-request siya na sana ako na lang daw yung magiging ano niya, uh, riders niya. So ang ginawa ko, pinasok ko pa rin naman. So yun nga, na, nag-note kami doon sa book ni ma'am na wag i-accept, may mag-accept. Kaya yun, eh, nakuha ko agad yung booking niya. So nangyari, balikan yung book niya sa akin. So from Quezon City, City Hall, papunta Santa Mesa, Canlaon, tapos pabalik ng City Hall ulit. So dapat ang base niya papunta doon is one forty-one, tapos balikan one, sa pa-, pabalik ang price na lang is one thirty-five na lang. Ewan ko ba ba't magkaiba ang papunta sa pabalik, pareho lang naman. Pero anyway, yun nga. So almost nasa ano lang, nasa kulang-kulang three hundred. Ngayon, pagbaba ni customer, inabot niya sa akin
five hundred. <laughs> Ang laki ng tips nila. So, thank you kay ma'am. Kasi ang ginawa lang daw nila eh mag-inspect dun sa area doon sa Santa Mesa. Tapos babalik din dito. Kaya nangyari kami, ay kami. Kaya ginawa, kaya nangyari, ako pa rin yung kinuha ng bikers ni ma'am, no? So na lahat ng customer, no, sana ganun, ganun kagalante. <laughs> So kay ma'am, shoutout kay ma'am, no. Thank you po. So yun. Ah, ngayon, time check tayo is two twenty-three na ng hapon mga dudes. So almost ano na lang, thirty-seven minutes na lang para mag eight oras tayo, no. So mamaya ito-total natin lahat-lahat kung magkano kikitain natin sa loob ng eight oras. So ngayon, tong thirty-seven minutes na to, ah, ibabiyahe ko na yan pauwi uli ng, ng Bulacan. Pero check na lang natin kung makakuha pa tayo ng booking, no? So alright, balikan ko na lang kayo pag meron na tayo nakuha booking or wala. Basta, tingnan na natin kung anong mangyari. Alright. So yun mga dudes. <laughs> Time check tayo. two fifty-three na ng hapon. So simula dun sa City Hall hanggang dito sa S M Fairview, wala talaga ako nakakuha ng booking mga dudes. Kaya yun, ngayon magbibilang na tayo kung magkano kinita natin. Pinaka-total at lahat ng kinita natin sa loob ng eight oras, uh, tumataginting na one thousand seven hundred sixty-five pesos sa loob ng eight oras. So hindi pa ano, hindi pa labas diyan yung top up natin and then yung sa gas natin. Pero kayo nang bahala kung magkano yung ano, i-less nyo na lang ng twenty percent yung ano, yung one seven sixty-five plus less sa gas. Sabihin natin yung gas ko nito nasa two hundred fifty, oh, two hundred fifty. Ayan. one seven sixty-five less twenty percent. So magiging one four. So less natin ng uh, two fifty. So yun. Suma total is one thousand one hundred sixty-two pesos ang kinita natin sa eight oras. All goods na rin kaysa sa minimum na nagtatrabaho sa ano, sa mall, basta minimum, which is nasa six hundred plus lang. So ako, uh, naka one thousand one hundred sixty-two. Labas na yung gas, labas na yung top up, no? Alright ba? Alright. So ayun mga dudes, so dito ko na tatapusin ang aking video. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa pagbiyahe natin kay Joyride, no, mga dudes.
So kung inyong nagustuhan ang ating video, please like, share, and then pa-comment na lang para may mga suggestion kayo na pwede natin gawin dito sa ating channel. And then huwag nyo kalimutan, i-subscribe na rin po ang ating channel, no? And then click nyo rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga parating natin mga videos ng mga dudes. So paki-follow na rin yung ating uh, Facebook page, which is yung Motovick T V, no? Alright, huwag nyo nga kalimutan mga dudes, chill rides lang para happy ang rides. This is Motovick signing off. Peace out.